Haba ng pila. Dito kami sa may Comelec, kung saan nagre-rehistro. First day of registration. Kaliwat kanan. Sobrang haba yan. Doon sa kasulok-sulukan pa mga kapatid. Ganito pala kapag nagpipila ka dito sa Comelec. First time in my life. True to life to girls. Oh, ayan. Diba? Tingnan niyo kung gaano kahaba yung mahiwaga. May motor pa na sumalpak. <clears throat> Hindi mo alam kung anong ibig sabihin ng mga mukha nila. May mga gutom, may nagpapasiro. Kasi sobrang hirap pa pala dito pag sobrang tagal. Meron pa doon kasulok-sulukan, guys. May kanya-kanya silang mga ano dito. Ayan o, diba? Dito na kami kumain kasi ang dami talaga ang tao. Sobrang daming tao. Kasi sobrang init pa. O, tignan nyo kung gaano, kita nyo kung gaano kainit, oh. Yung mga mukha ng mga tao, nakakaawa kasi talagang mahirap. Diba? <clears throat> Mainit. Ang aking asawa yung nasa taas pa. Kasi nagsilipin pa lang, naantok na si nanay. Ah. Hirap talaga guys dito. Sobrang hirap. Ayan, init oh. Yan, kaya ko pa nakasabi. Ang galing pa rin kasi nalito siya sa form. May truck pa, may mga truck.